So, yung pagkabit natin kaya ng gulong nasugat pa. Yo, what's up mga ka-Quickie? Magandang umaga. Lunes ngayon, uh, holiday. Uh, yung napanood nyo nun na in-unbox natin, in-unwrap natin itong gulong pang Mio natin. Ano yun? Yung pang Mio natin noon, hindi pa naikakabit hanggang ngayon kasi busy nga sa trabaho tapos may mga pinupuntahan. So ngayon, samahan nyo akong baklasin tapos ipakabit natin sa machine shop yung gulong doon sa Amungan. So yun. Ito siya, yung Mio natin. Magaling tayo ang mga quickie. So babaklasin na natin guys. Ang gagamitin natin dito sa ano to, sa bolt natin dito sa axle sa harap, itong fourteen millimeter na box wrench, one half drive to guys, para matigas, hindi siya mabilog. Tapos doon naman sa likod, sa axle sa likod, yung bolt, yung nut doon is twenty-four millimeter na one half drive din. Ginagamit natin tong mga ganto para hindi mabilog tong mga to, kasi malambot lang din tong mga bolt, mga nut ngayon na ginagamit sa mga motor. So iniiwasan natin para hindi mabilog. Madali lang baklasin ulit sa susunod. So kahit mahigpit, hindi siya masisira. Gagamitan natin ng upuan nito guys, itong ilalim para para hindi siya babagsak mamaya, kasi uunahin natin yung likod na tanggalin. So support lang to. Support lang to mamaya para hindi siya mahirap, uh, hindi siya babagsak mamaya kasi itong dalawa mismo tatanggalin natin ngayon. So dito nga pala guys, dito sa may tambutso, kailangan natin luwagan tong dalawang bolt na twelve millimeter. Tapos yung pinakapuno ng tambutso natin, yung twelve millimeter din na nut. So luluwagan lang natin yun para magalaw natin to. Para kapag niluwagan na natin tong nut ng ano ng gulong, pag hugutin natin gulong, itong gulong, hindi na natin tatanggalin tong buong tambutso, parang iusog lang natin para mailabas ito. So luluwagan na natin ngayon to guys, itong bolt na, ah, nut ng gulong. Luluwagan na natin. Ito na yung twenty-four millimeter. Salpak natin, tapos kailangan madiin ito. Ginamitan ko na extension na tubo rin. Ayan, apakan natin. Ayun. Uh, preno mo lang man.
Okay na, okay na. Okay naman. So okay na guys, uh, naluwagan na natin. Kailangan talaga mabigat yung ila, yung likod. Tapos nakapreno, sabay ng preno para maluwagan. So maluwag na to guys. Tatanggalin na lang natin. So dito guys, kung ano yung paano mo tinanggal, ganun mo rin ibabalik. So pag ganyan yan. Ayun na pala. Kuha na. Lalabas na to. So medyo usog ko lang. Ito na, tanggalan natin siya. So medyo nahirapan ako. Dahil yun nga palang binaklas ko nung last, eh hindi oversize yung gulong. Oversize na kasi itong gulong na nakakabit, nineteen ninety na. So kaya ang ginawa, itong dalawang bolt dito, so talagang tinanggal para may angat mo to, para maipasok mo to, mailabas mo to. So yun lang naman. Kapag stuck yung gulong, madali lang, kahit hindi mo tatanggalin yung dalawang bolt doon. Ito na yung preno niya, medyo madumi na rin. So lilinisan na lang natin mamaya pagbalik. Doon naman tayo sa harap. Dito naman yung fourteen millimeter. So ito lang, ito lang nut na to, kahit walang pangkalang dito sa kabila. Kasi hindi naman sobrang mahigpit to. Ayan, lumuluwag naman. So maluwag na siya. Pwede nang kamayin. Pero medyo matigas pa rin pala. Ayan. So itabi lang natin to. Pwede nating i-push to. Tulak mo ng kamay or pukpukin. Pwede naman. So ayan. Ayan, natanggalan natin yung axle. Tabi lang natin. Ayan. Hugutin natin palabas. Ito yung sa speedometer niya. Ayan. So ayun. Nagamit natin yung tungtungan. Meron siyang ano dito, uh, spacer dito sa may part ng disc brake. Ito siya. Tatabi lang natin.
Yung brake pad, kailangan linisan mo na rin dahil nakabukas na rin lang. Ang wag mo lang gagawin dito, wag mo ipapapress yung preno, yung, yung brake. Kasi lulubog ito, itong piston dito. Ah, magdidikit to, hindi mo maibabalik tong disc. So guys, nandito na kami sa Amungan. Ah, pinapakabit na natin yung gulong. Ayun siya doon guys. Dumaan muna kami dito guys. Tapos nang magkabit yung gulong. Itong dalawang gulong natin. So three hundred pesos dalawa doon sa Amungan yan. So dumaan muna kami magpares, kaya lang wala daw pares. Mami, mami na lang. So dito kami sa San Agustin. Ito, ito ba yung Lanao San Agustin? So pa-comment naman kung tama. Kakain muna kami guys. Tapos ituloy natin mamaya yung video. Sheesh. Oh guys, daan na kayo dito. forty pesos lang. Ipakabit na natin yung gulong guys. So okay na siya. Nalinisan ko na rin yung dito sa may caliper sa harap. Tapos dito rin sa likod. So hindi ko na lang pinakita para mabilis na tayo sa video. So ibabalik na lang na natin. Ah, natin, ibabalik na lang natin to. Mga gulong. Tapos timelapse na lang tayo guys. So guys, tapos na natin siyang ayusin. So, maandar na. Tinest drive na natin siya. So mukhang makapit naman talaga. So gagamitin namin to ngayon papunta dun sa Manggahan. Mag-tune up naman tayo ng Honda Click one two five doon. Mag-P P M S tayo. So yung pagkabit natin kaya ng gulong nasugat pa. So kasama sa ano yan pag nagme-mekaniko. So ayan. Yun lang guys. Sana may natutunan kayo ngayong araw. Yun lang. See you sa next video. Bye!